Ano pa hinintay natin? Sugod! Mauna ka, Regine!
Huli cam na natutulala si Maine Mendoza ngayong araw sa Eat Bulaga September 8. Sa segment na Sugod Bahay ng Eat Bulaga ay kapansin-pansin na hindi masyado bumabanter si Maine at madalas pa masulyapan sa kamera na nakatulala. Lingid sa kaalaman ng lahat na kasama si Arjo Atayde sa mga pangalan na ibinigay ng mag-asawang Discaya sa issue ng flood control projects. Agad niya na nag-react ang aktor at congressman na si Arjo Atayde. Ayon kay Arjo Atayde, "I categorically deny the allegation that benefited I any contractor. I have never dealt with them. Hindi totoo ang mga akusasyon na ito. I have never used in my position for personal gain and never will. I will avail of all remedies under the law to clear my name and hold accountable those who spread these falsehoods." Dahil naman dito ay pinutakte ng mga komento ang asawa nito na si Maine Mendoza. Galit na galit nga ang taong bayan, anila ay pondo ng bayan ang ginagamit ng dalawa tuwing sila ay nagbabakasyon sa ibang bansa. Maging ang tatay ni Arjo na dawit din sa flood control projects ay hindi pa nagbibigay ng pahayag tungkol dito. Samantala, hindi pa sinasara ni Maine ang comments sa kanyang Instagram. Tanging ang pagiging tahimik lamang nito sa Eat Bulaga ang binabasehan na reaksyon ng TV host.
Magandang gabi po sa inyong lahat, mga ka-Distrito 1. Maraming salamat po sa pagpunta dito. Ay, ang dami pala.
Dami.
Ang dami. Maraming salamat po sa pagpunta dito ngayon para ipakita ang suporta nyo sa Team Aksyon Agad at sa aking asawa, syempre kay Kong Arjo. Isang kayo naman dyan! Maraming salamat po.
Grabe.
Kuya, naman
Tiwala ng buong buo, palakpakan po natin, Councilor Bernard Herrera.
Nakalimutan ba ako? Wala naman. Anyone? I didn't forget anyone. Maraming maraming salamat. Again, Distrito 1, pwede ba tayo mag 10-0? Ito ay isang pakiusap, no? Hangad namin, ng buong Team Aksyon, hangad namin ang pagpapaunlad ng mga buhay ng mga tao dito sa Distrito.